So, ayan guys, bumili ako ng shampoo, ay conditioner pala, tsaka cream kasi naubusan na talaga ako. So, buti ano pa, bumili ako ng isang gabi, walang stock. So, punta ako doon sa steamboat, andun yung mga amo ko. Sumaglit lang ako, tapos nakabili din ako ng favorite chips. So, ayan. 'Di ba? Kahit inubo, ayan. So, naglalakad. First time ko naglalakad dito, guys, no? First time ko naglalakad sa dilim. So, ayan. Buti stop pa. <coughs> Naku, kakatakot na umano. So, ayan. Kakatakot na mag ano, tumawid. <laughs> Ayan. So, nakatawid na ako, guys. Kasi stop na, stop pa siya. So, ayan, dito na tayo sa steamboat. <laughs> Asa na kaya yung kotse ng amo ko, no? So, ayan. Hanapin lang natin yung kotse ng amo ko. So, kunin ko lang yung susi at ilagay ko tong binili ko. So, ayan, nandito sila. Dito sa palace. No, hindi dyan. Andun sila sa ano, sa steamboat. Actually, ayokong kumain, guys. Kung wala lang akong gustong bilhin, ayokong sumama. Kaso, ayan, nandito sila. So, saan kaya yung kotse niya? Ay, ayun. Doon yung kotse. So, hanapin natin sila dito. Kasi, hanapin natin sila. Balat, okay. I put this. So, lagay ko lang sa kotse. Lagay ko lang sa kotse yung binili ko, guys. Kasi kakain pa kami. Nag-order pa sila ng steamboat. So, ayan, dito yung kotse. Ang sarap talaga maglakad paggabi. So, shout out sa Food Panda. Ayan, ay Grab pala. So, dito yung kotse ng amo ko. Talagay lang natin. Ito lang natin. Ayan. Uy. Sige, ilagay ko lang ito dito. So, ayan. Tapos, balik ako doon at kakain ng steamboat. Ayan, di na naman ako nakaiwas sa diet, guys.
Kasi steamboat eh. Okay lang, steamboat lang naman. Wala namang rice. Mga veggies lang, mga seafood like that. So, dito. So, ayan guys, papasok na ako. <clears throat> Yan. Kasi
有啊，怎么没有？等一下啦。
Hey, don't be buy later on hot. I give you. Yes, yes. Good. Later you give me. Careful.
So, ayan guys, tapos na kaming kumain at lumabas ako dito na, ano ba to? May dumi pala sa kamay ko. So, ayan guys, syempre, ano, for today's video, I hope nag-enjoy kayo. So, ayan, <clears throat> later on, pauwi na kami. Di pa tapos kumain yung mga amo ko. So, ayan guys, I hope you enjoyed this video. Please like, comment, and share. And syempre, please subscribe my channel, JEN'S Journey. And please hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga upload. And syempre guys, huwag natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, and syempre Kalingap Rab. At syempre guys, si Kuya Love Malalang, Rachel Morales, Daddy Donut, and syempre Ninang's Vlog, Lordy TV, <clears throat> Kuya Red Capeno, Kuya Brooks, Kapromdi, and sa KKK, Alex Lebrada, and syempre si Videos Team Official, and syempre Justin Aguirre, Probinsyano 2.0, Jose, Kalingap Jose, and syempre <clears throat> sa lahat ng Team Kalingap ay suportahan po natin sila sa ating panonood, para rin tayo nakatulong sa ating kapwa. So mamaya uwi na kami guys. Wala akong diet ngayon, grabe. Inorderan ako na isang set ng steam ball. So ayan, bukas na tayo mag-diet.